What's up, Doc Ayers? This is Doc Ariel and welcome back again to my channel. If still bago pa rin kayo dito sa channel na to, please kindly subscribe and hit the notification button para updated kayo sa lahat ng mga videos na ilalabas ko. And for today's video, nandito tayo ngayon sa Farmers Garden. Yan, nandito tayo ngayon sa Farmers Garden. Yan, parang after several years, ngayon lang uli nakabalik dito. Oh, ang daming mga flowers. Check lang natin. Puro flowers na yun, eh. Flowering plants.
100 na lang. 230 lang po. Ha? 230 lang po.
Magkano dito sa jade plants niyo?
800 po yung malaki, 350 po yung maliit, 150 po yung pinakalaki.
Ito. Ito 150. Magkano tong fiddle?
1.5.
1.5.
Fortune po is.
Fittonia nyo magkano?
Ito po, 100 lang yun, sir. Nakapaso na po. Ito po kung sa 80, ang bentahan po talaga.
Fittonia. Magkano tong African Talisay?
95,000.
25,000 na to? 25,000. Magkano tong ano?
1.5 yan, sir.
Ano nga to?
Ha? Cobra Fern.
Cobra Fern. 1.5?
Oh, 1.5 po. Yung dito po, 200 tapos 500 ulit.
200, 500. Etong Fittonia nyo magkano?
80 na lang, sir.
Pare-parehas tong 80?
Opo, pare-parehas itong 80. Ito lang, sir, yung 150.
Ah, halo-halo.
Two color.
Magkano to?
150 na lang po.
Dito marami ring mga cactus. Cactus. Magkano dito sa ano nyo?
400. Halo.
Alo.
Nandun po sa ano?
400 alo.
Yan po sa may ano ng ano ah?
Grabe, ang lalaki na. Dito sa mga aglonema magkano?
200, sir.
Pati itong white?
Alin po white? 350 po yung white.
350. Ito 250.
Ah, ito po ang 200. Tapos 350 po. Ito yung Clarinervium 500.
Clarinet.
Oh, Clarinervium.
500 to.
Oo, 500, sir.
Mahal pa rin
Ito, dwarf na CC.
itong Birkins.
You're late na. Yan po, sir. Ayan, sir, 350.
350 Birkins. Ay, yung Black ZZ nyo.
Ay, 500.
Black ZZ, 500. Ayan. Black ZZ.
Yang anthurium, sir, na niya dyan sa ano, 200 na lang.
Ito mga anthurium.
Oo, yan, ito.
Yung Billietiae nyo yan, magkano?
800 po.
800 Billietiae. Pero nagmura na dati.
Ito, mga ano,
Itong Deliciosa nyo magkano?
700. Hanggang 700 na. Dalawang ano naman yun.
Itong ano nyo, Jadelet, magkano?
500.
Jadelet din ba itong isa?
Opo, variegated lang siya.
Magkano?
Parehas lang, sir, ang price.
Cover ano nyo?
Depende, sir, sa laki. Ayan, ganyan, sir. Yung single, sir, 1.5. 3,000 yung ganun na ano.
Ilang?
Maraming sanga. Branch.
Ah.
Yung isa po, ibang presyo, mga mataas na. 4,000.
Thank you, ate. Puro flowering plants. Ayan o, ayan yung bagong Gateway 2. Ayan yung Gateway 2. Ayan. Grabe ng pandemic, wala pa yan. Gateway 1. Dito, puros mga orchids. Ito yung mga ano, air plants. Magkano mga air plants nyo? Ito? Ito maliliit. Ito. 500. Magkano mga snake plant?
150 po yun, sir.
Magkano?
150.
Pare-parehas?
Hindi po.
Ito 150.
Ito 150 yung sa may tapat, ito 200.
Ito mataas.
Ito 300 nakapat. Itong malaking par 400.
300. Pera. Ito yung mga dwarf na snake plants.
Magkano din sa bonsai nyo?
Sir, 250 ho. Tatlong puno na po yan.
Ito? 300? Etong ano, tricolor. 5. Etong bilitay.
400 na lang po yan. 500 yan eh. Hindi pa natawag.
Etong bilitay. 800. Magkano tong ano mo?
Hindi ka na hinanapan ng LDR.
Variegated na deliciosa.
Ayan, binargain ko na po yan. 1.8 na lang yan.
Magkano?
2.5 yan eh.
Tycons ba to? Tycon?
Apo, typhoon.
Ito naman yung mga succulents and cactus. Grabe, na-addict ako dati dito sa mga succulent na to. Magkano dito sa Worthia mo? Zebra. Zebra yun.
Yung malaki, 100.
Eto. No.
350.
Ano nga yan?
350.
Ano to?
Variegated na
Na?
Limifolia.
Ito. Ito. Ganda naman. Mas mahal. Magkano yung Thai Constellation? Tycon. Yung jade plant na yun sa labas. Jade plant. Etong ano? Nakapaso. Di ba 300? Patingin nga ng isang yun. Ano mas maganda? Ano pinakamaganda niya? Ito? Etong Bilitay. 800. Ang mura. Bilitay Putix. Dati nabili ko 4 na down, 4,000. Ngayon 800 na lang. That's life. Etong bonsai mo magkano? Yung tatlo? Magkano sa ganito? 350.